Panibagong dive na naman tayo sa bagong bahura. Hanap tayong isda dito at baka mayroong panain. At na ito ang binamano, isdang may balbas. Timbungan. Gitik mga kapaders. Magandang klaseng isda ang binamano natin. Pambinta na muna ito mga kapaders. Hindi nakatagos ang sima ng pana. Sa sentido ng isdang pinana ko ngayon. Sana mayroon pa. Tuloy-tuloy na yata ang kalma ng dagat. Sana nga. At para makapag-adventure tayo ng matagal-tagal, andito sa unahan, Orinis, Ordungis, Tapasan. May isang suga, baka madubol. Alis! Nagitik na naman. Maganda ngayon ang pulso ng kamay ko. Dalawang isda ating nahuli kagad, parehas gitik. Bagong tuwid kaya ang pana ko ngayon at bagong hasa. Pinapasiguro ko ngayon ng isda. Marami sa akin nakakatakas na isda, lalo pag nakakabunot saka nakakapunit. Hanap ulit tayo mga panang isda. Tiyaga-tiyaga na naman tayo ngayong gabi mga kapaders. Andito, isdang may balbas, kulay orange, manitis. Lagata ka dyan. Ayos na itong pambinta. Maraming salamat na naman Lord sa biyaya ngayong gabi. Sana makarami kang isda ngayon at para makadilis tayo ng pambigas. Dito sa amin, ngayong buwan ng April, samantalahin ang bahura mga kapaders. At na ito, alimangon dagat. Hello pala ang kulay luto na agad mga kapaders. Masarap itong nilaga. Mas malaman ang sipit nito kaysa sa kamilo. At mas mahaba ang sipit na ito kaysa doon mga kapaders. Mas malambot ang kanyang tangkuhong. Matapang lang itong alimango. Ayan o, nanlalaban mga kapaders. Pilit gustong masipit yung aking dulo ng pana. Yun, nakaharap sa atin. Galit na galit mga kapaders, masama ang tingin sa akin. Tatimingan ko at dadakutin ko sa likodan. Dito. Huli ka! Hindi ka na makakapanglaban.
At dito kaya sa amin mga kapaders, panaghaba ng kulapo, mahirap na rin makita ang isda sa bahura. Mga nakatago sa ilalim ng kulapo. Ito yung alimangon dagat mga kapaders, may mga balahibo ang kanyang galamay. Masarap itong nilaga. Lalo pag may gulay kalabasa, masarap ang bangot. Mahaba-haba ng kulapo. At na ito, budlawan, solid. Uy, nakatanggal pa. Sabi ko na mga kabunot yun. Nagaparaikot sa dulo ng pana. Sayang pa yung solid. Ito, panibago ito mga kapaders. Malaki-laki na ito, pasiguruhin ko. Di ka na dyan makakatakas. Sayang pa isang solid, hindi ko nahuli. At pandaradagdag sana pambigas. Ayos na ito, magandang sukat na ito mga kapaders. Kasi laki ng braso ko. Budlawan, 130 ang kilo sa amin. Nakakaingit naman sa inyong lugar. Buti pa sa inyo ang mahal ng isda dito sa amin. Sandaanin 150 ang pinakang mahal. Na ito, timbungan. Manitis. Ayos na ito. 100 ang kilo mga kapaders. Masarap tong inihaw. Ang ganitong isda, mataba. Ang taba na ito kulay orange pag iniihaw. Masarap itong pinirito. At sa butas, yung kasamahan ko mayroon pa ng surahan. Salbatan na ang gamit. Itong pana ko, may sima. Dalawang pana nakatagka. Isang salbatana, isang automatic yung gamit ko mga kapaders. Sikip kaya sa butas. Kaya yung kasamahan ko nagsinya sa akin, nagpatulong sa akin. At itong surahan kaya, sikip, ayan na, salbata, nakabunot na. Tutusukin ko na salbatana mga kapaders para magitik. Yori ka dyan. Masama ang tama. Ayos na yata ito. Dandanin kong ilahin. Uy, laking surahan ito mga kapaders. Mga 2 kiluhan estimate ko. Parang buhay pa yata ito. Nagchichimpo lang ito na siya yung mga kalabas sa butas. Gigitikin ko ito agad mga kapaders, baka makatanggal pa sa pana. Sayang. 150 pa naman. Hanap tayo. Naroon. Lumilingas ang mata. Lobster or banagan mga kapaders. Panain ko na laang. Hindi kaya dakutin. Nasa pinakang ilalim ng butas. Hirap ng suotin mga kapaders. Pinilit ko na laang kung maabot ng pana. Tinamaan man. Huwag lang makakabunot. Mayroon ng kasama yung ating alimangon dagat paglaga bukas. Sa ganitong banagan, masarap itong luto. Nilalaga sa Sprite mga kapaders. Pero kami maglalaot, tamang laga laang, ayos na, maluto laang, pwede nang iulam. Sa ibang lugar, pinapasarap ang luto. Hanap tayo diyan sa parteng unahan. Uy, budlawan uli mga kapaders. Lagata ka dyan. Pandaradagdag uli. Wag laang makakapunit. Ay malapit nang makapunit mga kapaders. Ayan na yung kulapo. Nakikita ninyo. Medyo malapad ang dahon ng kulapo. At pag yan naghaba, isang di pa ang haba na yan mga kapaders ang kulapo dito sa bahura. At na ito, may sumalubong, malaking ilak. Balagbag.
Lagata ka dyan. Ito ang masarap sa sabawan mga kapaders, lalo pag may gulay na pichay. Gigisahin na muna. Ayos ito, nakachamba tayo. Ito ang hanap ng turista. Ganito masarap itong inihaw mga kapaders. Kahit anong luto sa itong isda, masarap. Kahit anong isdain, basta't kumpleto sa rekado dito sa amin. Basta maluto lang mga kapaders, okay na. Ang mahalaga may pang-ulam isdang sariwa. Salamat na naman Lord na marami. Hanap pa tayong isda. Naroon sa butas, bibiya. Huli ka dyan. May pang-ihaw ng aking inakay bukas. Masarap tong adobo sa tuyo mga kapaders. Itong bibiya. Sa ganitong isda, idea ko lang sa inyo pagluto. Kulob laang sa sariling pawis. Maluluto na ito mga kapaders. Huwag po ninyong sasabawan para ang taba ng isda hindi dumami at nakakaumay kaya lalo pag mataba ang isda. Ito, talikbago. Nagitik. Tinamaan yung kayang ulugan. Ayos to, nakachamba tayo isang talikbago. Kaya laang walang kasamahan. Medyo mailap pa ngayon ang isda dahil ang buwan medyo mataas pa mga kapaders. Palaki ng palaki ang buwan natin ngayon. Baka dito sa amin, pista. Malaki na ang buwan. Hanap tayo uli. Diyan sa unahan, tiyaga-tiyaga lang tayo. Makita pa, oy, balawis! Sumalubong! Nagitik natin. Walang kasamahan ito, nasan daw kaya? Diyan sa mga butas, baka may nakasuot laang. Nag-iisa laang, malapad sana mga kapaders. Hanap tayo. Pakita pa mga isda. At dito sa butas. Wow, may malaking surahan mga kapaders. Asintahan ko ng maganda para magitik. Hindi nagkibo mga kapaders. Ayan. Nagitik natin. Maraming salamat Lord na naman. Magandang biyaya ang pinagkaloob sa atin ng mahal na Panginoon Diyos. Ayos na ito. Kwartang linaw. 150 ang kilo sa amin ng surahan. Buti pa sa inyong lugar. Ang kilo ng surahan, 400. Hanapan pa natin baka mayroong kasama. Andito sa butas, surahan. Mataan tama, pasalugsog. Hindi man natin nagitik. Mga kalahating kiluhan ito mga kapaders, estimate ko laang. Unti-unti ang tumatabi ang mga panain sa bahura. Ang mga isda kaya ngayon, mabuwan ng Mayo, tagpigahan. Nasa kalaliman niya nagpipiga mga kapaders. Pagkapiga na yan, napunta niya ng babaw ang mga isda. Ito, tapos na magpiga. Basta mabuwan ng Mayo, ang isda tagpigahan. Na ito sa butas. May matampusa or bigan. Lagata ka dyan. Lalayas ka pa. Mataba po ngayon ang bigan. Nagtesting ako nagluto ng ganito, sinabawan, saka inihaw, mataba. Hinahabol lang apoy kapag inihaw ang ganitong isda. Ayos na ito, pasabitilya ito mga kapaders. Kalahating kilo sa amin ang pasalapo ng ganitong isda.
Maghahanap pa tayo. Oh, hoy! May kinakain na isda. Nukos or pusit. Ayos na ito. Kasamahan ito ng surahan sa kilo mga kapaders, 150. Buti pa sa inyong lugar, mahal ang nukos. Inaabot ng 300 or 400 ang kilo. Dito sa amin, mayroon ka lang 150, makaulam ka na ng nukos. Sariwang sariwa, kahuli laang. Ayos na ito, sana mayroon pa. Masarap sabawan ang nukos mga kapaders. Ang problema mga kapaders, mapupula ngayon sa akin, bawal na. Na-allergy na ako sa magkain ako ng kamilo. Na ito, manitis na naman. Gitik. Ayos na ito, dumudugo na mga kapaders. Sentido ang tama. Hindi nakakibo. Kung kailang masarap kumain ng kamilo, muntik pa akong madisgrasya. Allergy na ako mga kapaders. Kahit nukos, banagan, bawal na sa akin. Basta mapupula, bawal na sa akin. Kaya pambinta na laang. Na ito, alatan, pangulam. Uy, nakatanggal pa. Nakapunit mga kapaders sa unang pana ako. Nabigla kaya ako. Nakalabit ko agad ang gatilyo ng pana, kaya umigkas kaagad. Maghahanap pa tayong isdang mahuli. Diyan sa parting unahan, sa mga butas-butas. Oh, hoy! Wow, lapu-lapu mga kapaders. Maganda ang pagkatago. Idudubol ko ang rubber ng pana. Sisiguraduhin ko ito. Hindi nagitik. Sa pisngi tinamaan, malayo. Akala ko sentido ang plangkita ko kanina. Mali pala mga kapaders, hindi tinamaan yung gigitikan. Huwag lang makatanggal kahit hindi magitik. Ang mahalaga ating mahuli. 150hin. Kung sa buhay, sa ibang lugar, mahal ang kilo nito mga kapaders. Dito sa amin, pana laang. Ayos na ito. Maraming salamat ulit Lord na marami. Sana mayroon pang kasamahan. At dito pa sa butas, ating silipin, baka mayroon nakasuot na isda. Uy, mayroon pa, isang lapu-lapu. Gitik. Uy, may tama na ito. Ay, nasa unahan ko yung kasamahan ko, si Karabis Rico. Nakabuhat ito doon mga kapaders. Hanggang dito na muna aking video sa pamamana. Malutang na ako mga kapaders. Medyo masakit ang kabila kong binti. Palulubugin ko yung kasamahan ko. Si Karabis Rico, mapaiwan sa ilalim. Mapapalit ako ng isang busero. Si Tyson ang ipapalit ko mga kapaders. Na ito na mga kapaders, yung aming huli sa pinanaan ngayon. Na ito, dalawang kamilo at saka isang alimangon dagat. Yung may mga balahibo ang galamay mga kapaders. Masarap yung nilaga. At saka isang malaking surahan, mga ilak. Sarsaring isda mga kapaders ating nahuli ngayon. Ayos na ito sa isang dive. Maraming salamat Lord sa biyaya. Ating lalagyan ng yelo mga kapaders at baka mahampok hanggang umaga.
Na ito na mga kapaders, yung ating huling alimangon dagat. Hilaw pa laang, luto na. At saka banagan.
Ay, nagba-vlog.
Tapos kamilo, 3 piraso. Ating ipadala sa ating kapatid sa Infanta, pang-ulam mga kapaders.
Puta, nagba-vlog pala.
3 kilo. Itong kamilo. Saka limangon dagat.
<laughs>
Ito na naman mga kapaders yung aming kinita lahat-lahat. 2,621. Ang gastos 448. Ito ang natira 2,173. Pinaglima. Ito ang partihan bawat isa mga kapaders. 434. Ayos na ito. Maraming salamat ulit Lord na marami sa biyaya. Nagmula sa iyo naman. Amin ito pagdadamutan. Meron kayong pambigas na naman. Maraming salamat din po sa inyong patuloy na suporta at walang sawang panonood ng mga video ko sa YouTube. Lubos ako nagpapasalamat sa inyo mga kapaders. Shoutout nga pala sa Luzon, Visayas at Mindanao, pati na rin sa mga OFW dyan. At maraming salamat din po sa mga hindi pag-skip ng ads. God bless. Ingat tayong lahat.